Hello viewers! Welcome to my personal vlog. Liezyl is here again for another video, and for today, samahan niyo ako dahil kakain daw kami ng breakfast kasama ng aking lolo dito sa Hongkong. Yes, kahit na bumabagyo ngayon dito sa Hongkong, kakain daw kami ng breakfast sa labas. So yung kasama ko palang kakain is si, si lolo lang at saka yung dalawa kong alaga. So bale, apat lang kami kasi yung mga amo ko is magtatrabaho na at saka yung lola is meron ding trabaho kaya hindi makasama. Kaya nga bago kami umalis, ito tinatapos ko na yung aking trabaho dahil today is Saturday. Ito yung pinaka-favorite na araw ko sa, sa isang week. Dahil Saturday ay walang klase, hindi kami gigising ng maaga at, at kinabukasan din ay day off ko na. Kaya I'm so excited na gigising na pagka-Sabado. So ayun na nga, tinatapos ko na yung aking trabaho, naglalaba ako at sinasampay ko yung aking mga labahin para kinabukasan ay wala na akong aalahanin na mga labahin dahil magdi-day off nga ako dito sa Hongkong. So alam niyo ba, napakaswerte ko dito sa Hongkong dahil ang babait ng amo ko. So wala talaga akong reason na hindi bumalik sa kanila dahil sobrang bait ng amo ko. Yung mga amo ko dito is normal lang pala silang family, hindi sila yung mayaman, nasa middle class lang sila. Yung amo kong babae is meron siyang um, office or nagmamayari siya ng beauty products, at saka yung amo kong lalaki naman ay hairstylist, which is sa kanya naman yung uh, salon. Siya yung may-ari at siya din yung nagmamanage. And uh, siya din yung mga gumagawa ng aking mga hair color, nagka-cut ng hair ko at nagre-reband sa akin. So nagpapasalamat talaga ako na super mabait yung amo ko. So habang naghihintay ako dahil nga nagbibihis pa nga yung alaga ko, yung amo ko palang babae dito ay siya yung nagbihis ng aking alaga. So marami akong time magsampay at gawin yung aking mga trabaho dito sa loob ng aming garden. Dahil nga sila na yung gumagawa or sila na yung nagpe-prepare sa aking alaga. So ayan na nga, nakabihis na nga din ako. Nagbihis na muna ako bago ko ginawa yung aking mga trabaho para mamaya pag aalis na kami, uh, alis na agad-agad, wala nang. Alam niyo viewers, sa pag-abroad talaga is hindi talaga lahat sinuswerte, pero pag sinuwerte ka naman na makapunta ka sa mabait na amo is napakaswerte mo naman. Kaya thank you Lord na nandito ako at mabait yung aking mga amo. Kaya uh, ipagpatuloy ko yung aking pangalawang kontrata dito sa amo ko. So ayan na nga, napansin ko na nga na ang tagal pa naming makaalis. So ayan na, aalis na kami and nagvi-video-video na nga ako. Nandito kami, kasama ko yung alaga ko. So yung amo ko palang babae tsaka lalaki kasama kong umalis. And ngayon, papunta na kaming restaurant. So kakain pala kami sa mga sikat na kakainan dito sa Hongkong, yung mga Chinese restaurant na ayan na nga, nakikita nyo yung lolo ko. Tsaka yung alaga kong bunso. So ayan, hawak-hawak. Nag, nagnanakaw lang ako ng video kasi nahiya na din tayo mag-video-video, no? So ayan, mga maliliit na video. So dito pala kami kumain, napakasosyal na restaurant. So napakagalante ni Lolo and busog na busog ka talaga pag si Lolo yung kasama.
Kaya ayan, hindi na din ako naka-video ng masyado, konting-konti lang, panakaw lang na videos. Ayan, pumapasok na kami at busog na busog ako. Nagpapasalamat talaga ako na super bait ng amo ko. Thank you, Lord. So pagkatapos, ayan, uwian na. Already uwian na kasi may bagyo. So, salamat Lord. Thank you for today. Ayan yung alaga ko tsaka lolo ko. So, uwi na kami. Uwi na kami galing sa restaurant. So, ayan, nilalakad lang pala namin dito. Wala kaming sasakyan.